Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan ang huling araw ng EuroBasket na ito. Unahin natin ang bronze medal game sa pagitan ng Greece ni Giannis Antetokounmpo at Finland ni Lauri Markkanen. Dalawang team na malakas din naman. Nataon lang nga talaga na natapat sila sa very dominant at mga undefeated team ng Germany at Turkey na di hamak na may mas malakas na roster noong semifinals. First half pa lamang ay naging problema na nga para sa Finland kung paano pigilan si Giannis. On a mission nga talaga ang two-time NBA MVP patungo sa game na ito at makikita mo yung kagustuhan niya na mag-uwi ng medalya para sa kanyang bansa. Maagang nahawakan ng Greece ang malaking kalamangan sa pangunguna ng 16 points and 8 rebounds si Giannis na talagang nagiging sakit sa ulo ng Finland. 48-34 ang score mga kaibigan sa halftime, 14-point lead para sa Greece. Sa second half naman ay bumabawi nga ang Finland. Ang biggest lead ng Greece na 17 points ay pakonti-konti nilang ibinababa. Hindi lamang si Lauri Markkanen ang gumagawa para sa kanila bagkus matinding tulong nga natatanggap niya mula sa kanyang mga kakampi. Ganun pa man pinakita nga ni Giannis na mas gusto niyang manalo. Kayod kalabaw siya mga kaibigan at wala nang nagawa dito ang Finland. Hanggang sa natapos nga ang game na hindi nakalamang ang Finland at nauwi ng Greece ang bronze medal sa EuroBasket na ito sa score ng 92-89. Si Giannis ay nagtala ng 30 points, 17 rebounds, 6 assists, and 2 blocks on 9 of 11 shooting sa field. 20 points din si Tyler Dorsey at 15 points si Toliopoulos. Makikita nga mga kaibigan kung anong halaga nito para kay Giannis. Naging emosyonal siya sa dulo at talagang napaiyak na lamang. Sunod naman ay ang inaabangan ng madami na gold medal game sa pagitan ng dalawang team na parehong may record na wala pa ding mantsa, 8-0 Germany at Turkey. Patungo sa game na ito ay slight favorites ang Germany at malamang dahil nga ito sa kanilang experience at mas proven na nga sila sa mga big tournaments kumpara sa core roster na ito ng Turkey na paangat pa lamang sa ngayon. Ang gold medal game na ito ay naging dikit. Most of the game ay hawak nga ng Germany ang lamang subalit hindi nga sila nakakalayo. Pinapakita nga ng Turkey na hindi ito magiging madali. Si Alperen Sengun ay muling nagpakita ng napakatinding performance. Bukod sa kanya, si Cedi Osman ay solid game din ang pinakita. Nagtala ito ng 23 points on 6 of 9 shooting sa 3-point line. Subalit ang team chemistry nga ng Germany ay hindi nga matumbasan. Bukod sa experience nila na pinapanguna ni Dennis Schroeder na nagtala ng 16 points and 12 assists sa game na ito, andyan pa nga si Franz Wagner na gumawa din ng 18 points and 8 rebounds. Subalit si Isaac Bonga nga ang biggest X-factor sa game na ito. Kahit na solid 28 points ang ginawa ni Sengun, ay hindi nga inaasahan ng madami na gagawa si Bonga ng 20 points, 5 rebounds and 3 assists on 8 of 11 shooting sa field upang pangunahan ng Germany sa gintong medalya sa score na 88-83. Emosyonal si Dennis Schroeder sa dulo na siya ring pinangalanan bilang EuroBasket MVP. Habang luhaan naman ang Turkey dahil sa sakit ng pagkatalo, ganun pa man ay maiuwi pa din nga nila ang silver medal. Ano ba masasabi nyo sa EuroBasket na ito?